Tumawag ka.
Pare, may hingin sana akong pabor sa'yo eh.
Oo ba? Basta kaya ko. Ano?
Pare, tinawagan ako ng kidnapper. Gusto niya ibang tao magdala ng pera sa kanya. Isang kaibigan o isang taong malapit sa akin. Ikaw kagad pumasok sa isip ko.
Pare, teka. Ako magbibigay ng pera sa kidnapper.
Salamat pare at pumayag ka ha.
Tatanggihan ba kita?
Ikaw na lang ang pagkakatiwalaan ko ngayon. Hello?
Hello?
Ang tigas talaga ng ulo mo, no?
Nabigay ko na ang pera sa kaibigan ko.
Oo nga, binigay mo nga yung pera, pero bakit parang may nakasunod pa rin sa kaibigan mo?
Sa tingin mo walang nagmamanman sa'yo?
Pare, gagalitin mo na ako niyan eh. Ano ba? Di ba maayos yung usapan natin? Ano? Ano mangyayari? Ilabas yung ay!
Kayo, asawa na!
Ano, gagawin natin to? Ha, Edward? Edward!
Hindi na ako susunod. Hindi na ako susunod.
Boss, pasensya na, kailangan ko hiramin itong jeep nyo. May hinabol akong kriminal. Huwag kayong mag-alala. Nabsog ako. Ako si Lieutenant Galvez. Tawagan mo ang number na nandyan. Si Captain Villamor, siya tetestigo sa akin. Ha? Pera muna ng jeep.
Sige po, sige po.
Iiwan ko rin itong susi ng kotse ko sa'yo, ha? Babalikan ko to. Ha?
Sige po, sige po.
Pasensya na po kayo. Bumaba na muna kayo lahat dyan.
Baba muna kayo, baba muna.
Sana naman tumupad ka sa usapan natin.
Ha. Paano kung hindi?
Hindi kita titigilan. Hahanapin kita kahit saan ka pa magtago.
Well, dapat lang naman para masaya, di ba?
Kaso nga lang, Edward, yung asawa mo, hindi mo nga alam kung saan pupuntahan eh.
Ikaw kahit kailan, alam ko kung nasan ka. Sa tingin mo, mahahanap mo ako, makikilala mo ako?
Yan ang akala mo.
Yun yung gusto ko sa'yo, Edward. Palaban. Ah, saya nito eh, no? Nga pala, yung kaibigan mo, kamusta na?
Ay, hindi ko na alam kung nasan siya.
Alam mo ba kung ano yung mangyayari sa kanya?
Bakit? Anong binabalak mo kay Gabby?
Talaga, Edward, talaga tatanong mo yan sa akin. Kung sinabi ko sa'yo na hindi na masaya, Edward, sa larong to, ako ang Diyos. At kaya ikaw ang pinili ko para maging kalaro ko dahil ang alam ko, akala ko, magaling kang sundalo. Eh, aanga-anga ka rin pala eh. Ba't ko sasabihin sa'yo yun?